Okay mga boss, meron tayong gagawin dito na ano, D B Audio. Yan. Kasunod to ng concert. Nauna na natin nagawa yung concert. Itong D B Audio naman yung titingnan natin. Ano ba nakalagay dito? Concert, uh, D B Audio by Astron. Tapos ayan yung model niya, A B five two two B T Concert Professional Stereo Amplifier. So ano meron dito? Uh, parang five oh two lang din. May na-add lang na U S B, B T at saka display. Ah, uh, yan. Sabi ng may-ari, uh, virgin pa daw to, hindi pa to nagagalaw. Kumbaga first time natin mag-repair at wag na natin i-testing kasi sabi naman niya hindi gumagana at madalas kasi ang na-encounter natin sa D B Audio kinakalawang yung board, kaya buksan na natin mga boss. Ayan nga mga boss, naka-warranty seal pa, oh, hindi pa nabubuksan yung silyo na yan. Kaya first time talaga natin itong bubuksan. At nasilip natin dito, nasa loob din ng board. Naku po. Sige, buksan ko muna mga boss. Okay mga boss, ito yung laman niya. <laughs> Na-amaze lang ako dito sa ano, sa laman ng concert. Ay hindi, ano pala to? D B Audio concert, concert series pala to ng ano ng D B Audio. Ayan, oh my God. So na-amaze lang ako gawa ng kulay pula yung capacitor niya. Ang cute naman. Ang cute pula, ngayon lang ako nakikita. <laughs> So malinis pa yung laman niya kasi bagong-bago pa to sabi ng may-ari. So tingnan muna natin, meron pala siyang apat na relay oh. Kada isang speaker out, kanya-kanyang relay. Maganda. Wala namang sunog. Ang cute din ng fuse. Ang liit ng fuse oh. Yan. eight amperes. So check natin yan mamaya kung sabog. Then lipat tayo dito. Okay, wala naman. Okay, wala namang problema. Kunin ko lang yung tester ko tapos i-check natin yung fuse kung gumagana. So set natin sa buzzer. I-buzzer mode natin. Tika, bit-bit muna natin yan. Ganyan muna. Tapos yan si tester. Yan. Check natin. Kung sibak yung fuse, matic may shorted to na ano, uh, i-zoom out natin. Kung hindi naman shorted yung, ah, hindi naman, kung hindi naman open yung fuse, ah, malamang okay yung amplifier nito o yung transistor niya okay. Kasi pag nag-open yung isa dito sa mga transistor, ayan, ano ba yan? Sobrang liit, naka one hand kasi ako. Open po ang fuse. Ay, hindi. Good. Good yung fuse. Kabila. Oh. Good ang fuse. Pero sabi ng may-ari, ayaw daw tumunog. Teka lang, ilatag natin yung naman.
Yan. Try ko nga isaksak, tapos tingnan natin kung magsiswitch yung relay. So wala naman tayo nakitang sunog. Okay, may power, may display, relay. Ayun lang mga boss. Ah. Ayaw mag-switch ng relay. Wala. No reaction. So dapat may magsiswitch man lang dito kahit isa, no? So wala siya. Kailangan natin siguro kalasin tong ano, uh, board. Tapos ikapin natin. Okay, saglit lang mga boss. Okay mga boss, naka-ready na yung tester natin. Ngayon, dahil ayaw mag-switch ng relay, ang gawin natin dyan ay i-check muna natin yung ano, output, yung mismong output ng left and right channel kung may D C out. Power on ko na muna. Then lagay natin to sa ground. Asan ba yung common ground? Ito. Dito. Yan. Check tayo dito. So halos wala naman. Ay, abnormal oh. Ano, tumatakbo yung ano. Tumataas, bumababa. Kabila. Ayun. Yung isang channel, meron siyang six, six volts. So hanapin natin yan. Saan ba papunta yan mga boss? So ito yung isang channel. Ito yung takbo niya, ayan. Ito yung may six volts. So tatakbo siya dito yan. Tapos ito yung mga resistor niya. Pababa, pababa. So ibig sabihin, itong channel na to, yan. Itong area na to. Ano ba yun? Nahulog yung ano. So focus tayo dito sa kabila, itong linya na to. Saglit lang, may nahulog dun sa paa ko mga boss. <laughs> Saglit lang. Okay, pag mga ganitong sitwasyon, may ano, may six volts na D C out, malamang wala namang gaanong shorty dito o wala talaga. Ang una nating tatargetin dito ay yung differential muna. So naka dual differential to. Actual natin papalitan tong apat na transistor na to, na ang number niya ay five five one at saka five four zero one. Hindi na natin titistirin yan. Ayan. Actual palit na tayo niyan. Okay, kuha lang ako ng pyesa tapos palitan natin yan. Additional, dalawa, yun. Tapos sukatan natin ulit ng D C out. Okay. Check natin. So bumaba na mga boss yung kabila. Bumaba na din. So dapat yan mas mababa pa. So tingnan natin yung ano, kung ano mga problema dito. Ah, parang may napansin ako mga boss. Hindi lang halata. Tingnan nyo tong ano, mas dalas to sa mga Kevler. Ayan oh. Ayan oh.
Ayan. May problema pala siya, oh. Pansin nyo yan mga boss. Ayan. Ayan, oh, meron siyang meron siyang corrosion. O tumawid na yung ano, ayan, kung makikita nyo yung parte na ito, turo natin. Buti napansin ko ito, oh. So hindi lang halata pero nagkakaroon po yan ng carbonize. Yan. Yan mismong yan, oh. Sa kabila, meron ba tayo dito makita? Isa-isay na nga natin. Isa-isay natin yung mga uh, dito tayo sa taas. Kung meron dyan. Ayun, parang merong itim. Ayan, oh. So meron din siya, hindi lang halata. Pag malayo, makikita nyo yan ang sinyalis, oh. So meron din siya, oh. Ayan. So linisan ko muna tong board. At uh, is yun ang sa, isa sa mga dahilan kung bakit ganon. Ayan. Uh, board problem. Board problem mga boss. So kiskisin natin to. Power on ulit. Kailangan double check. Power on. Ayan, zero point zero zero three two na. Ayan. Uy, tumataas pa rin ah. Bumaba na. Ayan. Oh. Bakit ganon?
Oh, yung sa kabila naman. Ba, kailangan talaga natin itong ano ah. Yung kabila okay na oh. Yan, yung ginawa natin. Itong kabila tumataas ano. So sabay na natin pagpalit dito ng mga transistor para isang bagsakan, baka sakaling bumaba. Okay? Mga boss, ah, nagkabit na tayo ng mga transistor dito. Nilinis na din natin yan. So bali lahat yan pinalitan natin yung maliliit. Then try na natin i-power on. Naka-ready na yung tester natin. Ayan. Okay. Ayan, zero eighty na yung reading niya oh. Kung mapapansin nyo, nag-switch na rin yung relay. Yan, nineteen, eighteen. Okay. So, ikabit ko muna to doon sa board o sa pinaka-case niya. Symbol muna natin din. Try nga natin kung tutunog na. So, ito yung mga pinalitan natin kasi nagkaroon ng leakage dito sa board, dito banda. Sa kanya naman dito banda. Nagkaroon ng parang short o contact, nagkaroon ng resistance. Nadamay din yung mga transistor. So, palit tayo lahat para sigurado. Teka lang mga boss. Ayan na mga boss, itesting na natin. Teka lang. Power on natin, power on. Nakalagay na ng speaker, jack, switch yung relay. Ayun, nag-switch na. Okay, gumagana, kaya lang mahina. So, adjustin natin itong mga pihitan. Wala na, hindi na gumagana. Hindi na nagpa-function itong mga ano mga boss. Try natin ulit. Yan. Galawin natin to. Wala. Ito gumagana pa ng konti, pero nawawala sa dulo. Wala na. So ilipat natin sa kabila. So naka-off na yung volume, may sounds pa rin. Saka mahina, ayan oh. Try natin yung loudness. May sabit na. O, pag naka-off yung ano, <laughs> baliktad.
Tingnan nyo mga boss, naka-off yung ano. Off natin. So mga boss, okay na yung amplifier section, nag-switch na yung relay. Ang pinalit, ang pinalitan natin ay itong anim, anim, bali dose. Di nung tinisting na natin, may trouble pa yung mga pihitan. Uh, kakausapin ko muna yung may-ari at ipapalam ko sa kanya na papalitan ng mga switch, dalawang switch at saka yung mga potentiometer, pati na yung sa mic. So saglit lang mga boss. Okay mga boss, so ayan na, testing na natin. Ay, naka-power na pala. Ayan, kahit naka-off na yan, naka-on na yung uh, S-bus, naka-off na yung volume, ayos na. Ayan. Ano tayo ng ibang song? Mid. Okay na. Loudness. Iba pang kanta. Kabila. So, okay na mga boss. At yun, nadali natin yung sira dito sa board. Tapos yung mga potentiometer pala, kaya napansin ko na ano, nung tinisting natin sumasablay na kasi nagsimula na yung corrosion nyo. Mapapansin nyo may mga itim-itim na dyan sa ano nyo, oh, yan. Hanggang sa pumunta na yan doon sa carbon. Ayan. Yung mga potentiometer niya. Okay, napalitan na rin naman natin ng panibago at hanggang dito na lang yung vlog natin sa D B Audio. <laughs> Nakakita lang talaga sa kulay pula na capacitor. Yan.